Yo, what's up mga kaibigan? Halina tayo magkwentuhan. Pag-usapan natin si Devin Booker. Matapos niyang ang pumirma ng 2 years 145 million contract ay kinandado na niya ang kanyang sarili na manatili sa Phoenix Suns hanggang sa taong 2030 kung saan siya ay magkakaroon na ng edad na 33 years old. Bago nga sila mawalis sa playoffs ni Anthony Edwards at ng Timberwolves, the playoffs before that ay ibang level nga ang nilalaro ni Devin Booker, mga kaibigan. Subalit syempre ang maaalala lang ng mga fans ay ang Game 7 kung saan nagkaroon siya ng bad game at binigyan siya ni Luka Doncic ng Luka Special. Subalit sa playoffs na yon ay nag-average nga siya ng 33.7 points, 4.8 rebounds, 7.2 assists, and 1.7 steals per game on 58.5% shooting sa field and 50.8% shooting naman sa 3-point line. Andun nga yung galing kay Booker, mga kaibigan. Hindi nga proven na capable siya na maging leader ng isang championship team. Subalit bigyan mo nga siya ng isang magaling na playmaker at kung ipapafocus mo lang siya na gumawa ng puntos ay kayang-kaya niyang gawin ang kanyang trabaho. Ganun pa man with Jalen Green and Bradley Beal sa team na hanggang ngayon ay nilalakad pa din nila ang buyout nito. Kung wala nga silang mahanap na kapalit ni Jalen Green sa isang trade, most likely ay magiging point guard na naman si Devin Booker na obviously ay malayo sa kanyang natural position. Pumasok nga siya sa NBA na si Kobe Bryant at Klay Thompson ang style of play na ginagaya niya at ngayon ay gusto itong gawing point guard ng Phoenix Suns. Imagine si Klay Thompson, Reggie Miller o Ray Allen ay gawin mo itong point guard sa gitna ng kanilang prime. Ang pagiging point guard nga ay mai-improve mo ang iyong vision over time, subalit mahirap mabago ang mentality ng score first player na gawin mong pass first ito. Nasisira nga ang rhythm ng isang player, mga kaibigan. Ang mga tulad nila Luka Doncic, LeBron James, Rajon Rondo, Chris Paul, Tyrese Haliburton o kung sino pa man ay may mga natural gift nga ito as a playmaker simula pa noong bata sila at hindi ito ginawa o binago para maging point guard sa gitna ng kanilang prime. Hindi naman imposible na magkampiyon si Booker sa Phoenix Suns, subalit napakahirap nga na manalo sa Suns kung ang lakas nga ng mga team sa tulad ng OKC, Mavs, Rockets at iba pa at patuloy lang itong lalakas sa mga susunod na taon. Kaya naman nakakapanghinayang ng galing ni Devin Booker na tila ba ay mapapako ito sa Phoenix Suns lalo na sa panibagong CBA ngayon na napakahigpit. Sino ba ang tatanggap ng 65 to 75 million na sahod niya sa mga susunod na taon? Kaya naman hindi malabo na si Devin Booker ang magiging version ng Phoenix Suns si Damian Lillard kung saan alam ng lahat na loyal ka sa iyong team. Ganun pa man, maswerte na nga kung makakaabot ka sa second round ng playoffs at ang ending nga ay ititrade siya ng team o ibabuy out ang kanyang kontrata kapag plano na nitong mag-rebuild matapos ang ilang taong kabiguan sa playoffs. At the end of the day ay mababalewala ang iyong loyalty at kapag dumating na yung araw na malilipat ka na ng team ay lipas na ang iyong prime ala Damian Lillard o kaya naman ang kakampi niya mismo na si Bradley Beal na tumagal sa Washington Wizards noon.
Sa galing nga na meron si Booker ay gusto mo siya makita sa big stages. Subalit hindi nga ito magiging madali dahil sa pinirmahan niyang kontrata sa team na kinabibilangan niya at sa higpit ng competition sa Western Conference. Ano ba ang masasabi niyo tungkol dito?